Noong ikalabindalawa ng Abril taong isang libo siyam na raan at animnapu't isa, naging unang tao na bumiyahe sa kalawakan ang astronauta ng Soviet na si Yuri Gagarin, na naglibot muna sa mundo bago sumakay sa paraskyut pabalik sa lupa. Ang kaganapang ito ay nagsilbing mahalagang milestone sa space race sa pagitan ng Estados Unidos at ng Soviet Union. Nagsimula ang Digmaang Sibil ng Amerika noong ikalabindalawa ng Abril, eighteen sixty-one, nang inatake ng mga puwersang Confederate ang Fort Sumter sa South Carolina. Ito ang naging simula ng isang brutal na apat na taong tunggalian na sa huli ay maghahantong sa pagabolisa ng alipin sa Estados Unidos. Noong ikalabindalawa ng Abril taong isang libo siyam na raan at apatnapu't lima, namatay sa opisina ang Pangulo ng U S na si Franklin D. Roosevelt at ang Bise-Presidente na si Harry S. Truman ang nanumpa bilang Pangulo. Sa pagkapangulo ni Truman, nagtapos ang ikalawang digmaang pandaigdig at nagsimula ang malamig na digmaan.